Hi guys! Ayan! So magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Okay, so ngayon is hindi po tayo papasyal guys. Ayan. So may gusto lang po ako na i-share sa inyo kasi kung naalala nyo po na nagpasyal ako sa Sekigahara. Ayan. So medyo, kung napansin nyo po yung audio ko po sa, sa video ko po is yung hangin talaga. Ayan. So yan po kasi ang number one kasi sa pagbablog guys, yung mga ganyan na mga hangin. Although natural naman talaga yun kasi nga may hangin po siya. Ayan. Tapos ito yung ano ni Kindness ngayon kasi yung, yung iPhone fifteen ko po na madalas kasi ginagamit ko, wala pa po siyang mga pang-protection sa mga pang-audio po, audio po natin. Ayan. So yung wala akong, yung dating ginagamit ko, meron po. Kaya lang hindi po siya pwede sa iPhone fifteen. So this time guys is pupunta tayo ngayon sa Aeon Mall. Ayan. So titignan natin guys kung magkano yung presyo, yung pwede natin na magamit sa pagva-vlog. Ang gusto ko pong mangyari is pwede po sa iPhone fifteen at pwede rin po sa ibang cam. Yan, para isang ano na lang po, isang, uh, isa lang po ang bibilihin natin na pwede na magamit. Yung kumbaga all-purpose po siya guys. Ayan. So titignan natin guys kung magkano yung presyo, diba? Pero need po kasi natin yun guys, lalo na po sa pagkuha natin ng mga video. At para rin po sa inyo mga kakind na ang mga nagsubaybay po sa akin. Ayan. So kasi may gusto akong plano na puntahan. Ayan. At siguradong mas malala pa po ang hangin na ma-experience natin kasi sasakay po tayo ng train sa medyo mataas na bundok, o diba? So ayan, so ayan po ang isa sa mga balak na puntahan ni Kindness at please po abangan nyo lang po yan guys. Sana uh, hopefully matuloy po iyon dahil nga super busy po kami sa trabaho ngayon. Ayan. Ang overtime ni Kindness ngayon sa loob ng isang linggo, three hours po. And then dapat two hours lang po talaga yan. Ngayon nakiusap lang po talaga ang boss namin na three hours ang overtime namin ngayon. Okay? Ayan po, dahil sobrang busy po talaga. So ayan guys, uh, please po, samahan niyo lang po ako ngayon guys. Nasa biyahe na po tayo ngayon. Papunta po tayo sa Aeon Mall at tingin-tingin tayo guys kung ano ba yung mga pwede nating uh, magamit sa pag-vlog. Ano yung bang pwedeng madiskarte natin. At higit sa lahat, sa presyo din po. Alright?
So, ayan guys, at nasa kalsada na po tayo. Ayan, nasa bypass po tayo ngayon guys. And then, mula sa amin, nasa mga, kung hindi po talaga siya traffic, nasa mga fifteen or ten minutes lang po talaga siya. Kaya lang, marami talagang dumadaan dito na sasakyan, makakaranas, lalo, lalo na kapag Sabado at Linggo. And then, hindi ka rin po dito magbilis ang patakbo dahil nga maraming cam, and then bigla-bigla po may sumusulpot na mga pulis. Alright, o diba? So, ingat-ingat pa rin tayo guys. So, kahit nagmamadali tayo, mas lalong uh, maaberya yung oras natin kapag nahuli po tayo ng mga pulis dito. Right guys, andito na po tayo sa Aeon Mall. So, Ginoo, marami daghan na po kayo ni tao ron guys. So, ito talaga yung bonding din ng mga Hapon eh, kasama yung mga anak nila guys. Kasi nga, Sabado at Linggo, trabaho dito. Minsan pati Sabado, katulad kay Kindness, Sabado rin trabaho, may pasok talaga. Kaya minsan Linggo. Kaya ngayon, daming tao po sa Aeon Mall, di ba? Ano pala ngayon eh? Alas onse, mag alas onse pa lang. Marami ng tao. Yung iba nga guys, nakapila yan. <laughs> Okay, so maya-maya guys, pasok tayo mamaya sa Joshin kung saan doon tayo mag uh, tingin-tingin lang po muna kung may mabili ba tayo ngayon na pwedeng magamit natin sa pagba-vlog. Ayan, dagdag lang ng konting kagamitan sa mga pagkuha natin ng video guys, lalo na po sa uh, audio po na hindi malakas masyado yung hangin. Ayan po. Okay. Right guys, at maswerte tayo dahil nakapasok tayo agad. May ano, nakapark tayo agad guys. Kaya ayan. So, dito, dito tayo ulit guys sa Joshin. Titignan natin ano ba yung pwede natin na uh, mabili dyan ngayon. Right guys, nasa loob na po ako ng Aeon Mall. So, ayan guys, ma pwedeng magamit po sa pagbablog ni Kindness. So, nagtingin-tingin pa ako guys. And then, medyo mapapawaw ka rin sa mga presyo talaga. Ayan, so ito yung GoPro. Yung mga bago ngayon. Hmm, nag-iisip pa ako guys. Ano ba yung pwede ko na gamitin? Ayan. So, ito ako guys. Nagtingin-tingin ako. And then, nagtanong din ako tungkol dito. Problema lang is, wala po siyang English. Ayan, hindi po natin siya pwedeng magamit dahil wala siyang English. Talagang Japanese lang po. So, tingin-tingin lang muna tayo guys. Hindi pa naman tayo ano, bibili agad. <laughs> <laughs> Alright, ayan po. So nag-ano lang talaga ako kasi ito yung mga gusto ko ngayon guys. Ito, yung set na para nga hindi maano sa uh, camera natin yung mag, mag, mag-video tayo, mag-vlog kapag may hangin. So hinahanda lang ni Kindness ito ngayon dahil nga po uh, kapag malamig na po sa Japan yung weather po talaga. Ayan, mahangin po. Okay. Alright guys, at ngayon po nakapili po si Kindness. Ayan, so isa ito sa mga nagustuhan po ni Kindness guys. Uh, ito guys, maganda siya kasi pwede siyang uh, may English po siya. And then kahit uh, yung audio niya guys, maganda po siya kahit mahangin, hindi na na maririnig yung hangin mismo. Right? So maganda po yan guys. And then syempre may microphone na rin po tayo na Uh, in-order ko po, nakahanda na rin po dito. So meron din naman po dito, kaya lang i-order din po sa maker. So hindi pa kompleto lahat ang nabili ngayon ni Kindness kasi yung mismong stick po niyan, ayan, so i-deliver pa po. Okay? Ayan. Alright guys, nandito naman ako ngayon sa GoPro. And then ito po yung mga bagong mga ano nila guys, ang GoPro, ano to? thirteen, ayan, so black. At yan po ang pinili ni Kindness, itong ating thirteen po guys, pinaka-latest po ngayon na GoPro. Ayan, so may mga discount din po tayo dito ngayon dahil nga uh, member po si Kindness dito sa store na to. Ayan, may sarili po akong uh, point card po dito guys. Okay? Then kasama na po ito ngayon guys sa babayaran ko po. Ito guys, uh, balak ko rin po ito pero hindi ko pa muna siya binili kasi nga may ano tayo, may uh, GoPro po tayo. So ayan, so hindi ko rin po sila kayang i-settings ngayon. So yun lang muna ang ano ko, yung mga pinaka-importante po talaga. Kahit wala kasi ito, pwede na po yung binili natin na camera and GoPro. Okay? Ayan. Ito, gusto ko rin ito eh. Maganda rin po. Alright guys, at uh, magbayad muna tayo. <laughs> Hi guys! So, nandito na po si Kindness and then may napili na po ako, na, may napili na po ako guys na mga kagamitan ko po sa pag-vlog. Ayan po. So, pinaghahandaan ko lang siya kasi nga po, babiyahe tayo. At sana is mas maganda pa ang serbisyo na maibigay ko po sa inyo. Right? So, mamaya-maya guys, update ko lang po sa inyo. So, waiting tayo dito.
Alright guys, at nabili na rin kami ng Kindness. Ayan po. So maya maya guys, pagdating sa bahay, ayan, pakita ko lang po ito sa inyo lahat. Okay, let's go! Alright guys, uh, tapos na tayo doon sa loob guys. Yun lang po talaga ang sadya ko doon. Ayan, dahil nga po uh, may gusto po akong uh, pasyalan na gusto ko po is maging um, kampante kayo na manonood. Ayan po, may gusto akong kuhanan guys ng mga video. Lalo na kasi uh, malamig na po sa Japan at mahangin. So yan po ang mga plano ni Kindness. Kasi yung iPhone fifteen ko po, wala pa siyang mga protection sa mga audio natin. So ngayon naghabol ako para pagamit natin guys sa darating na araw na kung saan mamasyal po si Kindness. At sana matuloy po ako guys kasi nga at sana wala akong trabaho nun, di ba? <laughs> Okay, so uwi muna tayo sa bahay guys, and then pakita ko lang po yung uh, nabili ko saglit, and then may kulang pa. Yan, di-deliver lang po, okay? Alright guys, at nandito na po si Kindness. Nakauwi na po ako sa bahay guys. Yan, ito na po yung aking update sa aking nabili. O, di ba? Laking ano ng smile ni Kindness. Dahil nga po may pupuntahan po tayo sa mga susunod na araw po na pasyalan. At syempre gustong gusto ko rin po kasi maganda talaga ang uh, audio na maririnig nyo po para naman maging mag-enjoy rin po kayo sa pamamasyal ni Kindness at gusto kong maibahagi rin po sa inyo. Yan, so uh, dati guys may gamit na rin po kasi kami na GoPro uh, nine. Ito po yung dati namin na gamit po, yung GoPro nine. And then yung may mga camera din po ako na mga sa mga microphone, ayan. Yan po. So sa iPhone fifteen kasi hindi po siya pwede dito guys. Ayan. So yun po ang isa sa mga dahilan, maano talaga yung mga audio natin. And then may ano din, uh, power bank din po ako na ginagamit talaga sa pag-vlog. So this time is nagdagdag ako ng kagamitan dahil mukhang halos kasi guys, mula nung natapos yung pandemic, uh, halos nagbukas na po ang mga pasyalan po dito sa Japan. So yun po isa sa mga plano ni Kindness na uh, kapag wala tayong pasok at magmamasyal po kami, so why not i-vlog ko na rin po at i-share po sa inyo, okay? So yan guys, pakita ko lang po sa inyo ngayon yung mga nabili po ngayon ni Kindness. So ito po yung guys ang nabili ko. Yan, importante may mga S D card tayo. And then yung uh, power bank. Ayan, nagdagdag ako guys ng power bank. May isa na po akong power bank at meron din po ngayon na bago binili ko. And then yung ating GoPro Hero thirteen. Okay? Ayan po. And then yung ating camera. Ayan. So ito yung camera ni Kindness ngayon sa pag-vlog. At sa magamit natin sa mga susunod na mga araw po. Okay?
Ayan guys, at uh, mag- mag-unboxing na po tayo ngayon. Ayan, so syempre excited din po si Kindness na gamitin po natin ito. So ito po yung aking bagong video cam ngayon. Ang brand po nito is Lumix po ng Panasonic. Alright, ayan po. So ito po ay set po siya. Ayan, so may mga gamit na po tayo niyan guys para sa ating uh, cam po mismo. Ayan, so pwede nating isabit. And then, Uh, yung mga cord niya po, ayan. So, pinapakita ko po sa inyo ngayon kung ano ba yung mga set niya. Okay, so ayan po guys, yung kanyang mga pwede sa mga charger niya. Ayan, sa mga gamit natin guys sa pagsaksakan po. And then, syempre guys, may battery po siya. Ayan. Okay, para yan po ang pinaka-importante, ang battery. At syempre guys, nagdagdag rin po ako ng isang battery kapag malubat po, may pampalit po tayo. So yan po yung pinaka-importante. Alright, so yan guys, ito na po yung papakita ko rin po sa inyo ngayon ang kabuuan po ng ating uh, video cam ngayon. Ayan po, so ito ay pag-aaralan pa po ni Kindness dahil nga po kabago-bago pa lang po. Uh, ito po guys is uh, bagong uh, latest po ito guys, pinaka-latest po ito ng Lumix po. Alright, ayan po guys, at bubuksan na po natin. Ayan, so papakita ko lang po sa inyo yung kabuuan po ng ating video cam ngayon. Okay, ayan, so hindi ko pa yan siya guys gamay kung paano ko po magagamit. Ayan, so marami pa po akong uh, titignan po. Although may ano naman tayo guys, hindi tayo mag-worry dahil may Uh, English po yan na mga sa settings po niya. Okay? So, ayan guys, pinapakita ko lang po sa inyo yung ating pinakabago po na uh, video cam ngayon. Lumix Panasonic po. At uh, ito ay napakagandang gamitin po sa pag-vlog guys. Kahit po uh, medyo mahangin, ayan, hindi kampante na po tayong uh, gamitin po sa pagkuha ng ating mga uh, video. Ayan. So, ayan po guys, yan po natin ma- Uh, sisilip po yung ating mga uh, mga sa monitor po mismo ng camera po. Okay? Ayan po. So, naka-fold lang po yan siya. Ayan. Okay. So, yan po guys, ang aking bagong video cam. And then, syempre guys, papakita ko rin po sa inyo dahil set po yung uh, nabili ni Kindness. Okay. Ayan. So, yan po ay isang lens po. Ayan. So, nagagamit yan guys kapag halimbawa, uh, pupunta tayo sa mga pasyalan, lalo na sa mga kabundukan, and then may magusto tayong kuhanan sa malalayo. Ito yung napaka-importante po na kagamitan, okay? So yan po guys, may set po siya. Pwede nating gamitin po yan kapag may gusto tayong kuhanan, na lalo na pag medyo malayo po yung uh, gusto natin na uh, kuhanan po ng mga picture or videos po, okay? Ayan po. So isa, isa yan sa mga nagustuhan ni Kindness dahil uh, set na po siya na pagbili natin dyan ngayon. Alright? Yan po guys. So ito po yung aking uh, pinapakita ko lang po sa inyo guys at abangan nyo lang po kung uh, kapag gamay ko na po siya, i-share ko rin po sa inyo kung paano ito uh, gamitin. So alito naman tayo ngayon guys sa ating pinakabago naman at pinaka-latest rin po na uh, GoPro Hero uh, thirteen. Alright? Ayan po. So ito ay pinaka-importante rin po sa pag-vlog, lalo na po kung uh, nakasakay tayo, gumagamit tayo ng mga motorsiklo. Ayan, mahilig tayo sa mga rides. Ayan po. So ito yung pinaka magandang gamitin din po. Right, buksan na natin guys. Okay. Right. Ah. Okay, ayan yung mga guide niya guys. Excited si Kindness. Ayan, ang ating GoPro. Alright. Ayan guys. Lahat may kompleto din po siya. Mga cord niya. Okay. Then, ito yung kanyang mga cord. Tapos, ito yung GoPro mismo. Okay. Ang thirteen. Right? Tapos, ito na. Tanggalin natin guys. Okay. Yung isa. Wow. Nakapalibot talaga yung ano niya. Cover. Safe na safe. Yan po. Right, guys. Okay. And then, may nakalasulat po.
And your camera must be updated before you can use it. Right? And then, oh. <laughs> Diba? Okay. So, dito naman tayo guys sa power bank po. Ayan. So, isa ito sa napaka-importante po na gamit. Kaya nagdagdag po si Kindness. Ayan. So, ito po ay uh, hindi lang po cellphone ang pwede nating magamit sa power bank guys. Iba't iba po. Okay? So, uh, importante po yan guys, lalo na kapag mabiyahe tayo at higit sa lahat kapag makakaranas tayo ng uh, mawalan tayo ng kuryente. Ayan. So, napaka-importante po na may power bank po tayo na ginagamit. Alright? Ayan po. So, this time naman guys, ay papakita ko po sa inyong lahat ngayon ang aking mga bagong kagamitan po sa pag-vlog ko po. Ayan. So, sinisikap po ni Kindness guys na um, kahit hindi ako eksperto sa pagkuha po ng mga litrato or mga video po, so gusto ko naman po is maganda rin po ang serbisyo na maibigay ko po sa mga tao po na sumusuporta at nagsusubaybay sa aking mga content po sa araw-araw. Ayan. So, ito yun, ito po yun guys, uh, pinakita ko po, shinare ko po sa inyo, lalo na po sa mga nagbabalak pa po na mag-vlog, ayan, or sa mga vlogger na po. So, lalo na po sa mga vlogger po guys, alam na po talaga nila kung gaano po kaimportante na may mga kagamitan tayo. Okay? So, yun po guys. So, ito ay, uh, purpose ko rin po nito is mga memories din po. Ayan. So, nandito naman tayo guys sa S D card. So, dalawang S D card po ang binili ni Kindness ngayon. Ang two hundred fifty-six gigabytes po is aabot po siya ng eight hours po na gamit. Yan po ay para sa aking video cam. At ito namang one hundred twenty-eight gigabytes po ay aabot po siya ng four hours na gamit po natin. Ito po ay para sa GoPro ko naman po. So, yun guys, yun po yung aking mga na-share po sa inyo. Ayan, na bagong mga kagamitan po sa pag-vlog ni Kindness. Ayan po, ito, isa ito sa mga napaka-importante po na mga uh, gamit ko po kapag mag-vlog po tayo, lalo na kapag mga nasa lugar tayo guys, sa labas po na masyadong mahangin. Ayan po, isa, isa ito po yung purpose ko. Okay? So, yun po guys. So, pinakita ko lang po talaga sa inyo ngayon guys. Shinare ko lang po talaga sa inyo para malaman niyo po kung ano ba yung mga ginagamit ko po tuwing nagvo-vlog po si Kindness. Okay? So, yun guys, bago po ako magpapaalam sa inyong lahat, uh, ito po ay pakikita ko po sa inyo kasi bumili po ako nito guys doon sa Joshin. And then, uh, may binigay po sa akin na bag. So, buksan naman natin, di ba? So, ganyan lang hapon guys. Mahilig silang magbigay ng mga Uh, parang gift po nila kapag bumili po tayo sa kanila. And then, ang ganda palang forma, no? Oh. Alright, guys. Ayan po. Ang ganda. Ang ganda, guys, oh, sa loob. Ayan. Ang ganda ng tela niya. Hmm. Ang ganda yung material na pagkagawa ng bag. Ayan. So, pwede rin siyang pang pamalengke. O, di ba? Ganda, no? Okay. So, yan po yung aking mga na-share na naman sa inyo, guys, na content ni Kindness. Yan po. So, although may kamahalan po talaga siya. Yan, pero binili ko talaga siya, guys, kasi nga uh, mas, mas gusto ko po, guys, na mag, uh, maganda ang kuha ng mga video po natin. Ayan, pero medyo need ko pa po ng mga oras dito dahil nga medyo pag-aaralan ko pa po ito. Ayan, may bago na namang ano si Kindness, may bago na namang trabaho, <laughs> di ba? Okay, so sana guys is uh, nag-enjoy rin po kayo ngayon kung saan nagpunta si Kindness sa pagbili ko po. Ayan, so sa mga nag-vlog rin po, kung balak niyo po talaga na uh, mag-vlog talaga, ayan, mas maganda po talaga guys kung kaya natin na bumili ng kagamitan. Uh, why not, di ba po? Para, uh, alam mo yung, hindi kasi yung pag-vlog kasi guys, para sa akin parang mga memories po. Ayan, and then mas maganda kapag maganda yung kuha natin yung mga video. Ayan, okay? Ayan po guys, at maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy po na suporta at pagsubaybay po. So, abangan niyo lang po guys ang mga susunod ko po na mga ma-upload na videos kung saan ba talaga pupunta si Kindness. Alright? Bye guys! Domo arigatou gozaimasu!